Malapit na ang Pasko, meron ka na bang ilalagay na Christmas tree sa iyong bahay? Kung wala pa, panoorin mo muna ang videos na ito, baka sakaling mapabili ka sa mga kakaibang Christmas tree na ito, kaya tara, umpisahan na natin ang panunood.
10. Gubbio, Italy. Kaya hindi ito eksaktong puno. Bawat taon, maraming ilaw ang inilalagay sa mga dalasdis ng Mount Ingino sa labas ng Gubbio, Umbria. Gayunpaman, ito ay kahawig ng isang Christmas tree at sa ngayon ay ang pinakamataas sa listahang ito. Bilang isang resulta, ito ay naging lubhang iconic. Unang premyo. 9. Rockefeller Center, New York. Taon-taon, ang punong ito ay umuusbong sa gitna ng malawak na Rockefeller Complex. Sa kasalukuyan ay mayroong 54,000 na kilalang-kilala sa buong New York. 8. Vilnius, Lithuania. Ang Christmas tree sa Vilnius Cathedral Square, isang hindi gaanong kilalang opsyon na nagiging isa sa mga pangunahing atraksyong panturista ng Lithuania sa maikling panahon bawat taon, ay madalas na nanalo ng mga parangal para sa mga nakakasilaw nitong light display. 7. Rodrigo de Freitas Lagoon, Rio de Janeiro. Ang pinakamalaking lumulutang na Christmas tree sa buong mundo, na matatagpuan sa Rodrigo de Freitas Lagoon ng Rio de Janeiro, ay karaniwang umaakyat ng 70 metro sa himpapawid at iluminado ng halos 1 milyong LED na ilaw. 6. Capitol Hills, Washington, D.C. Mula noong kalagitnaan ng 1960s, isang malaking seremonya ng pag-iilaw ng puno ang nagaganap sa Capitol Hill bawat taon. Ang mga puno ay karaniwang kumikislap sa bawat kulay na maiisip at palaging over the top. 5 Zocalo, Mexico City. Sa panahon ng Pasko, ang pangunahing plaza ng Mexico City ay pinalamutian ng lahat ng paraan ng masaganang ilaw at tinsel. Sa gitna nito, isang 40 metro taas na puno ang mga tore sa halos lahat ng iba pa. 4. Puerta del Sol, Madrid. Pumupunta ang mga bisita at lokal sa Regal Square ng Spanish capital upang makita ang taunang festive light display, na palaging nakasentro sa isang napakalaking, maningning na puno. 3. Strasbourg, France. Ang Place Kleber Christmas Market sa Strasbourg ay isang napakalaking atraksyon sa sarili nito, ngunit pagkatapos ay mayroong 9 na tonelada, 30 metrong taas na puno na tumatayo sa lahat ng ito. Paano ang tungkol sa isang bakasyon sa taglamig dito sa 2021? 2. Trafalgar Square, London. Bawat buwan sa panahon ng Kapaskuhan, 8,000 na tao ang nagpupunta sa Trafalgar Square Christmas Tree, at para sa magandang dahilan, ito ay palaging napakaganda, kaya maraming turista ang nagpupunta dito.
Isa, Red Square, Moscow. Red Square ng Moscow. Ang Red Square ay walang alinlangan na ang pinakamaligaya na lugar sa Moscow sa panahon ng taglamig. Mayroong isang napakalaking ice skating rink, isang maligaya na palengke, at isang malaking puno. Ito ay halos parang isang bagay mula sa isang fairy tale. Kaya kung ikaw ay pupunta dito, para ka na din nasa fairy tale at ikaw ang bida.
Nagustuhan mo ba ang ating videos? Kung oo ay baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button at bell button, para lagi kang update sa mga ilalabas kong videos, kaya magkita-kita ulit tayo sa susunod na videos. Bye bye and God bless.